Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy ang pamahalaan sa pagsusulong ng mga programa para sa mga OFWs. Kabilang na riyan ang pagkakaroon ng One Repatriation Center at Hotlines. Yan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Marami pang proyekto ang nakapila. At kahit ang mga kasalukuyang programa ay pagagandahin pa natin Umaasa po akong susulitin ninyo at gagamitin ng wasto ang mga benepisyong ito. Yan ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa harap ng mga overseas Filipino worker sa selebrasyon ng Grand Family Day 2023. Ayon sa Pangulo, hindi titigil ang pamahalaan sa pagtulak ng mga programa para sa mga OFW. Kabilang narito ang One Repatriation Center at 24-7 hotline para sa mga OFW na nais humingi ng tulong anumang oras. Palalakasin din anya ang reintegration efforts para sa mga OFW na nais nang umuwi at manatili na lamang sa bansa. Yan ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pangkabuhayan at trainings para sa mga ito. Ilan sa mga programang ito ay ang Livelihood Development Assistance Program, ang Balik Pinay Balik Hanap Buhay, ang Financial Awareness Seminar, Small Business Management Training, and Enterprise Development Loan Program. Ito po ay pinagsama-sama, nandyan din ang tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang OFW. Ipinunto rin ng Pangulo ang education benefits para sa mga anak ng mga OFW, gayon din ang pagtugon sa kanilang pangangailangang medikal. Marami din tayong binibigay na suporta sa inyong, sa inyong mga kaanak tulad ng OFW Children's Circle, ang OWA, Education and Training Program, and Educational Assistance. Maliban dyan, nagtatag din tayo ng OFW Hospital sa San Fernando, Pampanga upang tugunan ang mga pangangailangang medikal ng ating OFW at kanilang mga mahal sa buhay. Kasabay nito ang pagkilala ng Pangulo sa kanilang sipag at syaga, lalo na sa ampag nila sa ekonomiya ng bansa kaya nangako ang punong ehekutibo na susuklian ng pamahalaan ng kanilang sakripisyo sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod. Tunay talaga, ito napakalaki ng kontribusyon ng ating mga OFW sa ating lipunan, sa ating lahat dito sa Pilipinas. Hindi lamang po remittance ang ating pinag-usapan at ang pagtulong sa ating ekonomiya. Baon din nila sa kanilang pag-uwi ang mga bagong kasanayan at kaalaman na ibinabahagi sa ating lakas paggawa. Kaya naman po, inaalay namin ang araw na ito bilang parangal at pagpapasalamat sa inyong paghihirap, pagsisipag at inyong sakripisyo. Ang OFW Grand Family Day ay programa ng OWA upang suportahan at mapataas pa ang moral ng mga OFW para andin din ito ng pamahalaan bilang pagpupugay at bigyan ng panahong makasama ang kanilang pamilya. Ikinagalak naman ng mga dumalo ang paglalaan ng panahon sa kanila ng pangulo. Nung si uh, presidente Bongbong Marcos po yung uh, naging pangulo, parang uh, mayroon kami parang mas magaan sa loob naming mga OFW na uh, manghingi ng tulong or kung meron mga mangyari dito sa Pilipinas sa mga pamilya namin, parang mas madali po kami, parang nakikinig po siya sa lahat. Hindi po parang nababaliwala yung mga um, concerns at mga hinaing ng mga OFW sa iba't ibang bansa. Actually po, naka-avail na po ako ng medical, medical ng OWA. Sa benefits ng medical, naka-avail po ako para sa mata ko po. Tapos, ang inihintay ko na lang po yung livelihood kasi ang process pa. Nag-file po ako noong July 25. So, on-process pa yung livelihood ko para magkaroon din po ako ng uh, hanap buhay sa aming tahan. Ay, sa, sa bahay lang po. Kaya, sir BBM, salamat po. Kenneth, pasyente para sa bayan.